Ang mga multo ng Ozone Disco. Noong gabi ng Marso eighteen, nineteen ninety-six, ang Ozone Disco sa Quezon City ay puno ng kasiyahan at tugtugan. Mga kabataan at matatanda ang nagtipon upang magsaya, magdiwang at magpakasaya. Ang musika ay malakas at ang sayawan ay walang humpay. Subalit, ang gabi ng kasiyahan ay biglang nagbago, naging isang bangungot na hindi malilimutan. Biglang nagliyab ang apoy mula sa isang bahagi ng club. Sa loob lamang ng ilang segundo, kumalat ito sa buong lugar. Ang makapal na usok ay bumalot sa kabuuan ng disco at ang mga pinto ay nagkandaloko, naging bitag para sa mga nasa loob. Bago tayo magpatuloy, kung bago ka pa lang sa M K K, mga kwento ng kababalaghan, huwag kakalimutang mag-subscribe at i-click ang notification bell para laging updated sa mga bagong videos. Kung nagustuhan mo ang ganitong mga video, paki-like at i-share sa iyong mga kaibigan. Ang mga sigawan ng takot at sakit ay narinig sa labas, ngunit wala nang makapagligtas. Mahigit sa one hundred sixty-two katao ang pumanaw sa trahedyang iyon. Ang kanilang mga kaluluwa ay hindi matahimik, nananatili sa lugar kung saan sila binawian ng buhay. Ang Ozone Disco ay nagiging isang lugar ng mga anino, bulong at mga hindi nakikitang presensya. Ito ang kwento ng mga multong nananatili sa Ozone Disco. Makaraan ng ilang taon, ang lugar ay nagdesisyon na gawing isang bagong establishmento. Subalit, walang nakatagal. Ang mga manggagawa ay nagreklamo ng mga kababalaghan, mga aninong gumagalaw sa dilim, mga boses na nagmumula sa kawalan, at mga biglang bumabagsak na mga gamit. Maraming beses na ring naiulat na bigla na lamang umaandar ang mga lumang kagamitan ng disco kahit walang kuryente. Isang gabi, si Jake, isang security guard na bagong assign sa lugar, ay naglalakad sa paligid. Habang iniikot niya ang dating dance floor, bigla siyang nakarinig ng mahihinang musika. Ang lugar ay dapat na tahimik, ngunit ang tugtog na kanyang naririnig ay tila ba nagmumula sa isang malayong panahon. Nang siya'y sumilip sa isang madilim na sulok, nakita niya ang mga imahe ng mga kabataan na nagsasayaw, ngunit tila ba mga anino lamang sila, walang mga mukha, mga blangkong ekspresyon. Biglang nagliwanag ang paligid at bumalik sa normal, ngunit ang mga nakakatakot na imahe ay nananatili sa kanyang isipan. Sa mga sumunod na gabi, muling bumalik ang mga kababalaghan. Isang gabi, habang nagroronda si Jake, naramdaman niyang may sumusunod sa kanya.
Nang siya'y lumingon, nakita niya ang isang grupo ng mga kabataan, basang-basa sa pawis at tila mga hapong-hapo. Isa sa kanila ang lumapit sa kanya, hawak-hawak ang kanyang braso at nagsabing, "Tulungan mo kami, hindi kami makaalis." Ang kanyang braso ay biglang nanlamig at nang magmulat siya ng mata, nakita niya ang mukha ng batang babae, namumula, nangingitim at puno ng takot. Napabalikwas siya ng takbo, ngunit ang imahe ng batang iyon ay nakatatak na sa kanyang isipan. Isang gabi, habang nag-iimbestiga si Jake sa mga ulat ng mga mahiwagang pangyayari, nadiskubre niya ang isang lumang kwarto sa likod ng dating disco. Ang kwarto ay puno ng mga lumang larawan at memorabilia ng mga biktima. Sa gitna ng kwarto, nakita niya ang isang lumang cassette player na patuloy na tumutugtog ng musika kahit wala itong kuryente. Biglang nagkaroon ng malakas na hampas ng hangin at ang mga ilaw ay nagpatay sindi. Nagsimulang umikot ang mga larawang nakasabit sa dingding at mula sa mga ito, naglitawan ang mga aninong hugis tao. Ang mga kaluluwang ito ay tila ba naghahanap ng kapayapaan, ngunit hindi nila ito matagpuan. Sa kalagitnaan ng kaguluhan, isang boses ang narinig ni Jake. "Dapat kaming makapagpahinga. Ilabas mo kami rito." Ang pinto ng kwarto ay biglang nagsara at si Jake ay natrap sa loob. Sa huling sandali, bago siya mawala ng malay, nakita niya ang mga mukha ng mga multo, mga mukha ng pagdurusa at galit. Kinabukasan, natagpuan si Jake sa labas ng Ozone Disco, nanginginig at takot na takot. Iniwan niya ang trabaho at hindi na bumalik pa. Ang kwento ng Ozone Disco ay nananatiling isa sa pinakanakakatakot na alamat sa Quezon City at ang mga multo ng mga nawalan ng buhay ay patuloy na naghahanap ng kapayapaan sa lugar na iyon. Ang mga tao ay patuloy na nag-iwas na pumasok sa lugar sa takot na makatagpo ang mga kaluluwang hindi pa rin matahimik. Kung nagustuhan mo ang video, paki-like at i-share sa iyong mga kaibigan. Saludo ako sa inyong tapang at maraming salamat sa inyong panonood. Huwag kalimutang mag-subscribe sa aking channel at i-click ang notification bell para laging updated sa mga bagong videos. Hanggang sa muli, ito ang M K K, nagpapaalam at mag-ingat kayo sa dilim.